Pilipinas ko minumutya.
Ngunit ano ang nakikita ko ngayon? Pagkatapos ako magretiro, mamatay-matay na kami doon. Limang beses na ako na-ambush. Ngayon, nakikita ko pa rin na walang pagbabago ang ating bayan. Marami pa rin ang abuso na nakaupo.
Ang mamamayan ay palalayasin ang masamang espiritu. Tama! At ang Tambaloslos, September fifteen, mamarkahan ng taong bayan. Si General Felizardo Simoy, retired po ito, aminin na natin, galing sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. At siya ay bahagi ng sambayanang Pilipino.
Magandang gabi sa lahat. Masaya ako dahil uh, nakikita ko na naman ang mga kasamahan natin ng mga kabataan dito sa pagtitipon para maipahayag ang ating kalayaan at ang, ang ating karapatan. Para malaman ng lahat, magandang gabi rin sa mga kapulisan. Lumabas ako ulit after twenty-three years sa Mindanao. Sana mapakapag-isip ang ating mga nasa katungkulan ngayon kung paano matutulungan ang ating bayan. Nakikita ko na hindi man lang tayo pinagbibigyan ng magandang lugar kung saan tayo pwede magtipon-tipon. Kawawa naman ang mga maralitang Pilipino. Galing din ako sa maralitang Pilipino. Sa Inboy pa ako nagsimula sa elementary. Naging member ng Kabataang Makabayan at sumali sa Philippine Army para makatulong sana sa ating bayan. Ngunit ano ang nakikita ko ngayon? Pagkatapos ako magretiro sa two thousand eleven, ang pinaglalaban namin sa bundok, mamatay-matay na kami doon. Limang beses na ako na-ambush. Ngayon, nakikita ko pa rin na walang pagbabago ang ating bayan. Marami pa rin ang abuso na nakaupo sa ating gobyerno. Ano ang gagawin natin? Kailangan lang ang peaceful na pagpapahayag ng ating kalayaan at karapatan. Kung hindi alam ng mga kapulisan, kung mga assign ako sa Davao, sampung taon.
Doon nakikita ko nineteen eighty-one to nineteen eighty-four. Sa isang buwan, ang pinatay ng Sparrow Unit sa Davao ay thirty-eight policemen in one month. Walang lumalaban doon na kapulisan. Kaya kami napunta doon. Kasama ko ang Philippine Marines, third Marine Brigade ni then Colonel Biason. Ngayon, nakikita ko ang pang-aabuso ng iba sa atin na dapat ipagtanggol ang ating mga kababayan. Kaya nakakapanlumo na yung pinaglalaban namin sa kabundukan ay nakikita namin na hindi pala ang tunay na kaaway ng ating mamamayan ay nasa kabundukan, kundi ang nasa kanayunan, yung mga corrupt na officials sa gobyerno na pinapabayaan lang natin. Kaya ngayon, panahon na at nakita na natin na ang corruption ay lumalala at ang karamihan sa atin ay nagbabakasakali lang na matulog sa kanilang kabahayan. Sana naman ay makipagtulungan tayo para mawala na itong corruption sa ating bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat mula kay General Felizardo Simoy, retired General from the Armed Forces of the Philippines. At marami pa siya. Thank you, General Simoy, sa pagmamahal mo pa rin sa bayan ito. At natutuwa at nagagalak kami na kasama ka dito ngayon. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adika, makita kang sakdal laya.
Sabay-sabay, isa pa!
Kay sarap mabuhay sa sariling bayan. Kung walang alipin at may kalayaan, ang bayang sinisiil, bukas ay babangon din. Ang silang ay pupula sa tilyas ng paglaya. One more time.
One more time!
Ibon man may layang lumipad,
Tulungin mo at umiiyak. Lakasan natin!
Bayan pa
Kayang sakdal
dilag, ang
di magnasang Louder!
makaalpa.
Pilipinas ko minumutya, pugad ng luha at
Dalita, aking adhika,
makita kang sakdal
laya.
Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin!
Ito po.
Galing ito sa mga tribong pamayanan at katutubong mga Pilipino.
Babasahin ko po ang manifesto sa pagbabago ng political gobyerno. Kaming mga katutubo na nasa indigenous cultural communities uh, at saka mga I P, no? Na may karapatan sa batas R A, Republic Act eighty-three seventy-one, sandali lang, ay pinal, pinal na nagpa, nagpapahayag, pinal na nagpapahayag ng sariling paninindigan.
Hello, hello.
Sa English, yan ay self, right of self-determination. At ang pagtatapos ng pansamantala ng politikong namamahala at ipapasok na, ipapasok ang sariling paggogobyerno sapagkat meron siyang right of self-governance under Chapter, Chapter four, Republic Act eighty-three seventy-one. Ipapasok ang divino gobyerno, divine governance, sapagkat sukdulan ng masama at may paglabag sa batas na nagreresulta ng paghihikahos ng bansa. Aming papalitan ito ng divino gobyerno. Ulitin ko, aming papalitan ito ng divino gobyerno. Piniling sistema na malinis at walang korupsyon. Salamat sa lahat sa pakikinig ng panindigan ng mga tribo. Ah, ah.